Ahoy! Araw na naman ng bakasyon. Eto, papunta na ng airport. Excited tong mga kasama ko. Ako rin siyempre excited. Makikita ko na pamilya ko eh.
Kasi ang oras sa
At eto, binabaybay na namin ng kahabaan ng kalsada papuntang airport. Let's go! Finally, nakarating na rin. Pero hindi kami agad nakapasok eh. Nagantay pa kami sa labas.
A few moments later.
Finally, pinapasok na rin kami. So, nag-check-in na kami. Diretso sa immigration. At ito na nga, nag-aantay na kami ng aming boarding. At habang nag-aantay, tingin-tingin muna sa salamin, sa labas. Ayun, tanaw na nga yung eroplano namin, Philippine Airlines. Boarding na! Papunta na sa loob ng eroplano. Lalong sumaya yung mga tao, yung mga kasabayan namin. Mas excited na sila.
Flag marking will guide you to this exit during an evacuation. For further information, please study the safety card found in the seat pocket in front of you.
A little longer than a few minutes later. Many hours later.
Bukas ang basaan.
Hanggang, hanggang, hanggang ano, twenty-four. Kanina, nag-umpisa na eh.
Yung alumni, di ba?
Kaya pa.
Sino kaya nakagawa nung t-shirt nila? Kinagabihan, pinuntahan namin yung pamangkin ko, galing silang U S A, nag-check-in sila sa isang resort sa amin, yung thirty-four K Resort and Hotel. thirty-four K.
Ayan o, dito kami nag ano. Si, yung kapatid ko sa si, Sito. Sito tsaka dito ba, bro?
Bukas dadating.
Chicken tawag banana na lang or apple. Ano?
One hour later.
Uy, ano yan?
Matagalan din kayo, nagkwento kayo.
Yung ganun. Nagkwentuhan.
Victoria's Secret. Yan.
Sikreto daw, oh.
Victoria's Secret.
Oh, secret. Uhuy, ang dami.
Si Selling ay.
Ayun pa oh.
Uy, uhuy.
Bigyan niyo si,
Kami ang pinasalubungan.
bigyan niyo si Selling.
Hmm.
Alin ba dito ang hand, ano? Lotion, ito.
Gusto natin Puro lotion. Ito, ang handsome.
Ito na.
Bigyan niyo si Selling.
Hindi, hindi. Lotion gusto.
Uy. Mami, marami! Pwede siyang bigyan. Kaya nga pinabibigyan ko na nga. Kaya ayan o,
Ang aking sister galing ding U S. Nagbakasyon mula December, ngayon lang umuwi.
Ikaw, Sel, maganda lotion mo.
Ayoko na. Marami na akong, hindi na ako ganong ano sa lotion.
Ayoko na.
Uy, parang nangingitim ang ito, no? Depende sa
At pagkatapos ng hapunan, eh, gumayak na kami sa plaza para ito yung gabi, gabi na umattend kami ng alumni night. Pero bago kami dumiretso doon, inikot namin yung plaza. Tinignan namin yung mga peryahan, mga ganon, mga rides, para makita naman kung anong mga pwedeng makita dyan sa loob. Buko pala yan.
Kinaumagahan, gising ng maaga, ikot-ikot muna sa likod bahay at makikmaritesan tayo.
Mamaya tatabutan ng bayambang. Bibili ako ng ano. Hindi na po.
Dati dito may puno ng duhat.
Opo.
Naabutan mo pa yon?
Ay, hindi na to. Ang naabutan ko ay dito sa gilid namin.
Dito may duhat dati.
Ang naabutan ko po dyan yung avocado.
Inabot nyo pa ba yung mga ganitong carpet nung araw? Madalas yan ang hinihinging pasalubong. Uh, magandang klase pa to na binili ko noon. Pasalubong ko sa mga, sa parents ko. So, hanggang ngayon buhay pa. Kasi parang ah, carpet siya talaga oh. Hindi yung, ewan ko yung mga ano, mga dating binibentang ganyan na carpet, yung mura lang, maninipis. Ito maganda oh, hanggang ngayon. Hindi pa nasisira. Siguro kung twenty years meron na to.
At dahil linggo, tayo ay magsisimba. Dito sa aming lokal, itong aming simbahan dito, sa aming bayan.
Isa rin sa mga paglalarawan kay San Juan Bautista ay siya ay isang taong napagkamalan. He was mistaken. He had a mistaken identity. Napagkamalan siya, pero hindi siya. Si San Juan Bautista ay tinig. Siya ay tinig sa ina. Subalit
Mga cousins from Rosales, Pangasinan.
Hello! How about Bayambang?
Darating ba kaya yung mga taga Bayambang? Si S T Q. Ayan, Malasiqui na yata ito.
And the other vlogger is here already eh. Diba?
Wait, wait for the
The husband and wife vlogger.
Pastel. And this is, I don't know this one. And wait for this. Masarap to, Korean beef. Wait lang.
We have uh, foreign visitors. <laughs>
Here, this is Dylan.
Dylan from U S A. Hello, Dylan.
Panganay ko, A J, tsaka yung pangalawa. Ito, ah,
Excuse me. Excuse me.
<laughs>